Sa episode na ito, tayo ay babiyahe papuntang south upang puntahan ang Masasa Beach sa May Tingloy, Batangas. Ito ay kilala sa mga nakamamanghang tanawin, malalambot na puting buhangin, at nakabibighaning malinaw na tubig. Isa rin itong paboritong destinasyon para sa mga mahihilig magdagat at mag-adventure. Kaya tara!
Look at that, oh. Grabe, oh. Si Kuya naman, tunog siyento, takbong twenty. Ganda ng ngiti mo, ah. Okay, good morning, good morning. Ngayon meron na naman tayong isang biyahe at kasama natin ang Bawal ang Pikon Gang! Saan tayo pupunta ngayon?
Masasa. Masasa Beach. Susunod sa Naga. Nagaluklo.
Yan. Okay, we're going south and then check natin yung Masasa Beach. Okay, let's go. Okay, good morning, good morning. On our way to south. Ito yung mga kasama natin. Buray, Ryan, Idol! Mag-hi ka naman. <laughs> Ayan, nandito na tayo ngayon sa Daang Hari. And uh, I believe magtatagaytay muna.
Okay, we're, in, we're now in Alfonso. As you can see, sobrang fog. Woo! Wala oh. Zero visibility. So hindi niyo makikita. So we're now here dito sa Esplendido. Yan, bag of beans. Sa cold weather. Look at that oh. Grabe oh. Si Kuya naman, tunog siyento, takbong twenty. Royal Tagaytay Estates. Halos hindi <laughs> makita ito. Hindi mo makita ang Twin Lakes. Oh. Sobrang foggy this Saturday morning. Gawa na pala to. Wow! May nakikita ba kayo? Kaliwa, kanan. Okay, andito tayo sa Calaca. Calaca. Wow! Ganda sana ng view sa ilalim kung walang fog, oh. Uy, lalim niyan. Wow, oh.
Alright, nasa Bauan na tayo ngayon. And we're fifteen minutes away dun sa Anilao Port. Bakit ang plastic? <laughs> Kasi merong bag eh. Eh, finally, andito na tayo sa Mabini. Malapit na tayo dun sa port, around mga ten minutes away. So ito yung parang poblasyon nila. Welcome, Mabini. Then yun yung hospital. Ayun. Mabini General Hospital. Alright, nandito na tayo sa port. So, yan, kita Mabini, Batangas. Okay, nandito na tayo sa Anilao Port. Um, so pagdating nyo rito, kailangan magpalista kayo. Uh, and then magbabayad kayo ng environmental fee, tsaka yung bayad doon sa bangka papunta mismo doon sa Tingloy. Ayan, so ito yung kukuha kayo ticket. So dito window one, i-check nyo yung kung anong schedule, kung anong oras aalis. Then environmental fee, Mabini to Tingloy, and then payment, and then dito nyo na kukunin yung tickets. So yung nakuha naming ticket is for one thirty. Uh, so nag-antay pa kami ng two to three hours. Um, so ayan yung magigisig, makikisig nating mga kasama <laughs> na nag-aantay. Yeah, boys! O, buksan na isang Alfonso! Ayun, so nandito na tayo sa Tingloy Port. So dito, kukuha kayo ng tricycle papunta doon sa transient. So naglalakad kami.
Ayan o. Tama mo sila sa vlog.
Ah.
Ayan o. Shoutout po.
Hello, hi. <laughs> Ito si ate, hi.
Shoutout po. Shoutout po.
Taga saan kayo, te? Ah, ah, parehas lang.
Pareho lang.
Pareho lang <laughs> pala. Ganda ng sunset, oh. Look at that.
Mababait mga tao dito.
Ganda ng ngiti mo ah. Oo, siyempre.
Sabi ko na may kasama tayong spy. Meron pang blackmail eh, no?
Every time you walk into the room, ooh yeah, everything just seems to fall into the way you smile, the way you move, ooh yeah, makes me feel like I got nothing to lose. Your laughter fills the empty space. My heart races just at the thought of your face. There's magic in the air I can't deny. I'm falling in love, and it feels so right. 'Cause you're the one I've been waiting for, the missing piece I've been searching for. Now I see it's love before my eyes. I'm falling in love, and it's no surprise. Ah, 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 falling in love, and it's no surprise. Ah, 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 falling in love, and it's no surprise. Every time you walk into the room, everything just seems to fall into the way you smile, the way you move, ooh, makes me feel like I've got nothing to lose. Your laughter fills the empty space.
Ito baka nakaharap sa iya, kuya. Ah. Front cam, ah.
Hey! Pop ka muna.
Ay, seryoso, seryoso si kuya. Tatawa ako. <laughs> Umiikot pa, umiikot.
Ay, puta, may ikot pa! Ikot mo yan.
Umiikot pa.
Oh!
Picture!
So yun, gumamit na kami.
Video, picture! Video!
So yun na nga, gumamit kami ng private na bangka para lang makapunta doon sa Sulu.
Meron nga palang ino-offer na island hopping ang mga transients at mga bangkero dito. Isa pa sa mga inaalok nila ay ang fish feeding, kung saan pupunta kayo sa laot para pakainin ang iba't ibang uri ng isda.
Talaga namang mamamangha ka dahil iba't iba ang kulay ng makikita mong isda at napakarami nito. Nakapunta na ako sa ibang mga dagat pero dito ko lang nakita ang ganito karaming isda during fish feeding. And kung makikita ninyo, buhay na buhay ang mga corals sa lugar na ito. Kaya naman marami talaga ang pumupunta rito.
Isa pa sa ino-offer nila dito ay ang turtle watching, kung saan hanapin ninyo sa laot kung saan nakahiga or nagpapahinga ang mga sea turtles. Talaga namang napaka-majestic nung nakita ko itong sea turtle na to dahil para siyang tila lumilipad sa tubig. It's actually my first time to see in person ang ganitong kalaking pawikan. So it's very memorable para sa akin.
Mula nung mawalay ka na, damdamin kong ito sa'yo'y di na mapalagay. Tinatanong ito aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na Ko sa'yo, bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino ba ang siya ay siyang madalas maiwan nang di alaman kailan? Bakit kung sino ba ang siyang marunong? Sino meron dyan? Sabitan nyo, sabitan nyo naman. Madalas maiwan nang di alaman kailan. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho?
Harap ka dito! Ito yung video!
Di ka malilimutan. Nagsumpaan na sadyang ikaw lang ako ang siyang magmamahalan. Sa'yo na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw di sawa mo? Binubunot pare ko, sino ba? Ang marunong magmahal, ibinubunot ay siyang madalas maiwan nang di alaman kailan. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho?